Magandang umaga po. Maligayang pagdating sa makapangyarihang panalanging ito sa umaga. Anong laking kagalakan na masimulan ang araw sa presensya ng Diyos, hinahanap ang kanyang direksyon, proteksyon at mga pagpapala para sa lahat ng ating haharapin. Ngayon, sama-sama, iangat natin ang ating puso sa Panginoon, ibigay sa Kanya ang ating mga plano, alalahanin at pasasalamat. Bago tayo magsimula, inaanyayahan kita na iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel. Tinutulungan tayo nitong dalhin ang salita ng Diyos sa mas maraming tao. Ngayon, ipikit mo ang iyong mga mata, huminga ng malalim at samahan mo ako sa panalanging ito upang ang iyong araw ay pinagpala at puno ng banal na presensya. Minamahal at makapangyarihang Ama, sa sandaling ito, inilalagay ko ang aking sarili sa iyong presensya upang pasalamatan ka sa panibagong araw na nagsisimula. Salamat, Panginoon, sa kaloob na buhay, sa hangin na aking nilalanghap, sa pagkakataong magsimulang muli at mamuhay ayon sa iyong layunin. Alam ko na walang mangyayari nang walang pahintulot mo at, sa makatuwid, nagtitiwala ako na ang araw na ito ay gagabayan ng iyong makapangyarihang mga kamay. Panginoon, pinupuri kita dahil ang iyong awa ay bago tuwing umaga. Tapat ka at hindi mo kami pinababayaan. Naway madama ko ang iyong kapayapaan sa aking puso ngayon, anuman ang mga pangyayari. Naway maging instrumento ako ng iyong pag-ibig, nagpapalaganap ng kabaitan at liwanag saan man ako magpunta. Ama, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking alalahanin, hamon at pananabik. Alam ko na nasa iyo ang pinakamahusay para sa akin at ang bawat hakbang na gagawin ko ay nasa ilalim ng iyong direksyon. Liwanagin mo ang aking mga landas, bigyan mo ako ng pag-unawa upang makagawa ng matalinong mga desisyon at palakasin ang aking pananampalataya upang magtiwala na ang lahat ay nasa ilalim ng iyong kontrol. Panginoon, pagpalain mo ang aking tahanan, ang aking pamilya at lahat ng aking minamahal. Ilayo mo kami sa lahat ng kasamaan, sa lahat ng inggit, sa lahat ng panganib at mga bitag ng kaaway. Naway lumakad kami na protektado ng iyong pag-ibig at natatakpan ng iyong makalangit na baluti. Mahal na Ama, naway maging puno ng saya at pasasalamat ang araw na ito. Naway malaman ko kung paano pahalagahan ang bawat maliit na detalye sa buhay, mula sa sikat ng araw hanggang sa ngiti ng isang kaibigan. Naway makita ko ang iyong presensya sa lahat ng bagay sa paligid ko at alalahanin na ikaw ay kasama ko sa bawat sandali. Panginoon, inilalagay ko sa iyo ang aking mga plano at proyekto. Naway ang lahat ng ginagawa ko ngayon ay para sa iyong karangalan at kaluwalhatian. Ito ang namamahala sa aking trabaho, aking pag-aaral, aking mga relasyon at bawat desisyon na aking gagawin. Naway maging produktibo ako, inspirasyon at gabayan ng banal na espiritu sa lahat ng aking kilos. Ama, baguhin mo ang aking lakas upang harapin ang mga hamon ng araw na ito. Kung may mga paghihirap, naway magkaroon ako ng lakas ng loob na malampasan ang mga ito.
Kung may kalungkutan, naway magkaroon ako ng pag-asa na sumulong. Kung may mga sandali ng pagdududa, naway maalala ko na Ikaw ang aking bato at aking kanlungan. Panginoon, pagpalain din ang lahat ng mga taong nagdarasal na kasama ko ngayon. Ang bawat tao'y may kanya-kanyang pakikibaka, kanilang mga alalahanin at kanilang mga pangarap. Bisitahin ang bawat puso na nagdadala ng kapayapaan, pagpapagaling, pagpapanumbalik at paglalaan. Naway walang tapusin ang araw na ito nang hindi maramdaman ang iyong pagmamahal na kumikilos ng makapangyarihan sa kanilang buhay. Ama sa langit, ipinagdarasal ko rin ang mga dumaranas ng mga sandali ng dalamhati at sakit. Kalmahin ang mga pusong nababagabag, bigyan ng kaaliwan ang mga umiiyak at umaasa sa mga pinanghihinaan ng loob. Ikaw ang Diyos ng imposible, at alam kong walang bagay na hindi mo kayang abutin. Panginoon, turuan mo akong magtiwala sa iyo araw-araw. Naway hindi ako matitinag ng mga unos ng buhay, ngunit naway manatiling matatag ang aking pananampalataya, batid na Ikaw ang may kontrol sa lahat ng bagay. Nawa ang araw na ito ay maging isang patotoo ng iyong pag-ibig at iyong biyaya. Naway ang aking mga salita at mga saloobin ay sumasalamin sa iyong liwanag, na naghahatid ng pag-asa at kapayapaan sa lahat ng tumatawid sa aking landas. Ama, nagpapasalamat ako sa iyong pakikinig sa akin, sa pagmamahal mo sa akin nang walang pasubali at sa parating kasama ko. Sa iyong pangalan, ipinapahayag ko na ang araw na ito ay magiging mapalad, mabunga at puno ng mga tagumpay. Napakagandang panalangin para simulan ang araw. Naniniwala ako na pinagpapala ng Diyos ang bawat hakbang mo ngayon. Tandaan, Siya ay kasama mo sa bawat sandali, ginagabayan ang iyong mga landas at pinalalakas ang iyong pananampalataya. Kung naantig ang iyong puso sa panalanging ito, iwanan ang iyong amen sa mga komento, i-like ang video na ito, at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng pagpapala sa umaga na ito. Naway mapuno ang iyong araw ng kapayapaan, kagalakan at makapangyarihang presensya ng Diyos. Pagpalain kayo ng Diyos ng lubos. Mahal na Ama, sa sandaling ito, nakatayo ako sa harap mo na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat, Panginoon, sa panibagong araw na isinilang, sa panibagong pagkakataon na mabuhay at maranasan ang iyong pag-ibig. Alam ko na ang bawat umaga ay isang regalo na nagmumula sa iyo, ang simpleng katotohanan ng pagbubukas ng iyong mga mata, paghinga at pagkakaroon ng lakas upang magpatuloy ay isang malaking pagpapala. Kaya nga, pinupuri kita at pinasasalamatan kita, Panginoon. Ama, iniaalay ko sa iyo ang araw na ito, naway gabayan ng iyong banal na espiritu ang bawat hakbang na aking gagawin, ang bawat salitang aking sasabihin at bawat desisyon na aking gagawin. Hinihiling ko na ang iyong makapangyarihang kamay ay mapasa akin, protektahan ako mula sa lahat ng kasamaan, mula sa lahat ng panganib at mula sa bawat bitag ng kaaway.
Ano? Naway ang presensya mo, Panginoon, ay maging totoo sa aking buhay ngayon. Naway maramdaman ko ang iyong pag-ibig na pumapalibot sa akin, ginagabayan ako at umalalay sa akin sa bawat sandali ng araw na ito. Ama, pagpalain mo ang aking mga pag-isip upang mapagnilayan ko kung ano ang mabuti, kung ano ang bumubuo at kung ano ang nagpapatibay sa aking pananampalataya. Huwag hayaang manaig sa aking isipan ang mga alalahanin o negatibong kaisipan. Panginoon, palakasin mo ang aking puso upang harapin ko ang anumang hamon ng may tapang at determinasyon. Naway hindi ako panghinaan ng loob sa harap ng mga paghihirap, ngunit naway magtiwala ako na ang Panginoon ang may kontrol sa lahat. Kung may mga saradong pinto sa harap ko, Ama, naniniwala ako na mabubuksan mo ang mas malaki at mas mahusay na mga pinto. Turuan mo akong magtiwala sa iyong kalooban at sa iyong perpektong panahon. Pagpalain, Panginoon, ang aking tahanan, ang aking pamilya at ang lahat ng taong mahal ko. Ingatan mo kami, ingatan at iligtas mo kami sa lahat ng kasamaan. Naway magkaroon ng kapayapaan sa loob ng aking tahanan, naway magkaroon ng pag-ibig sa mga relasyon, at naway maaninag ng bawat isa sa amin ang iyong liwanag saan man kami naroroon. Panginoon, iniaabot ko sa iyo ang aking mga proyekto at mga plano. Nawa ang lahat ng aking ginagawa ngayon ay naayon sa iyong kalooban, at naway luwalhatiin ko ang iyong pangalan sa lahat ng aking mga kilos. Kung may mga alalahanin sa aking puso, tulungan mo akong ihagis ito sa iyo, sapagkat sinasabi ng iyong salita na dapat nating ibigay ang ating mga alalahanin sa Panginoon dahil siya ay nagmamalasakit sa atin. Ama, naway magkaroon ako ng karunungan upang harapin ang bawat sitwasyong nangyayari sa buong araw. Naway magkaroon ako ng pasensya, pag-unawa at pag-unawa upang makagawa ng pinakamahusay na mga desisyon. Panginoon, naway maging instrumento ako ng iyong pag-ibig at kapayapaan. Na nasaan man ako, makapagdala ako ng mga salita ng pag-asa, kaaliwan at pampatibay loob sa mga nangangailangan nito. Naway ang aking buhay, Panginoon, ay maging salamin ng iyong biyaya. Naway kumilos ako ng may kabaitan, pakikiramay at pagkabukas palad sa bawat pakikipagtagpo ko ngayon. Ama, ipinagdarasal ko ang mga nahihirapan ngayong umaga. Pinapatahimik nito ang mga pusong nababalisa, pinapalakas ang mga pagod at nagdudulot ng pag-asa sa mga pinanghihinaan ng loob. Panginoon, hipuin ang buhay ng mga may sakit na nagdadala ng kagalingan at pagpapanumbalik. Naway maabot ng iyong makapangyarihang kamay ang bawat taong nangangailangan ng himala ngayon. Pagpalain, Panginoon, ang mga walang direksyon. Gabayan sila sa tamang landas na ipinapakita sa kanila ang layunin ng Panginoon para sa kanilang buhay. Ama, nananalangin ako para sa mga manggagawa, para sa mga mag-aaral, para sa mga ina, para sa mga ama, para sa mga anak at para sa bawat taong nangangailangan ng iyong lakas upang harapin ang araw na ito. Huwag hayaang ilihis kami ng anuman sa iyong landas, Panginoon. Naway maging matatag kami sa pananampalataya at patuloy sa paghahanap sa iyong presensya.
Ama, kung may mga mahihirap na panahon ngayon, tulungan mo akong tandaan na Ikaw ay kasama ko sa bawat hakbang ng daan. Naway magkaroon ako ng pusong nagpapasalamat, na marunong makilala ang maliliit na pagpapala na ibinibigay sa akin ng Panginoon sa bawat sandali. Panginoon, ipinagdarasal ko rin ang mga taong nag-iisa ngayong umaga. Naway madama nila ang iyong pagmamahal, batid na hindi sila kailanman walang magawa. Pagpalain, Ama, ang mga nakararanas ng kahirapan sa pananalapi. Buksan ang mga pinto, magdala ng probisyon at turuan kaming magtiwala na Ikaw ang aming tagapagbigay. Panginoon, naway gamitin ko ang araw na ito upang matuto, lumago at umunlad sa espiritual. Naway lumakas ang aking pananampalataya at naway laging ibaling sa iyo ang aking puso. Naway magkaroon ako ng pasasalamat sa aking puso, hindi lamang sa aking nakamit, kundi sa mga darating pa. Ama, bigyan mo ako ng lakas upang madaig ang mga tukso, upang labanan ang naghihiwalay sa akin sa iyo at manatiling matatag sa aking espiritual na paglalakbay. Naway malaman ko kung paano pahalagahan ang bawat sandali, bawat tao at bawat pagkakataon na inilalagay ng Panginoon sa harap ko ngayon. Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang bawat detalye ng araw na ito. Mula sa maliliit na desisyon hanggang sa malalaking hamon, nagtitiwala ako na ang Panginoon ang may kontrol. Naway ang aking pananampalataya ay higit pa sa aking mga kinatatakutan, naway ang aking pag-asa ay maging mas malakas kaysa sa aking mga alalahanin at ang aking pagmamahal sa iyo ay lumago araw-araw. Ama, pinupuri kita dahil alam kong kumikilos ka na sa buhay ko. Naniniwala ako na ito ay isang araw ng mga pagpapala, tagumpay at tagumpay. Naway tapusin ko ang araw na ito ng may pusong puno ng pasasalamat, batid na lumakad ako sa iyong presensya, at namuhay ayon sa iyong kalooban. Salamat, Panginoon, para sa sandaling ito ng panalangin. Salamat sa pakikinig sa akin, sa pagpapalakas sa akin at sa pagtitiyak sa akin na hindi ako nag-iisa. Sa pangalan ni Jesus, ipinapahayag ko na ang araw na ito ay pagpapalain, poprotektahan at puno ng iyong kapayapaan. Amen. Napakalakas ng panalangin para simulan ang araw. Naniniwala ako na pinagpapala ng Diyos ang bawat sandali ng iyong araw at ginagabayan ang bawat hakbang mo. Kung naantig ang iyong puso sa panalanging ito, iwanan ang iyong i-amen sa mga komento, i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng mensaheng ito ngayon. Naway mapuno ang iyong araw ng kapayapaan, kagalakan at kahanga-hangang presensya ng Diyos. Pagpalain ka ng Diyos ng sagana.